Mga gawain na hindi dapat sang-ayunan. Ano-ano ang mga ito? Una, labag sa hustisya o injustice. Halimbawa, ang pananakit sa kapwa na wala namang ginagawang masama sa iyo, gaya ng pisikal na pananakit, emotional, mental. Sa pisikal, ito yung sinasaktan mo ang tao literally. Sa emotional, sinasaktan mo naman ang tao sa pamamagitan ng mga masasakit na salita, panunumbat, paglait, at sa mentalidad naman ay yung inaalisan mo ang tao ng pag-asa. Halimbawa, may kausap ka, nagkasundo kayo sa isang bagay na ibibigay mo o ibebenta mo sa kanya ang gusto niya. Halimbawa, ang sasakyan o gamit, tapos hindi mo tinupad. O sa relasyon, pinaasa mo yung tao na mahal mo, tapos niloloko mo lang pala. Tandaan mo, ang ayaw mong gawin ng iba sa iyo ay huwag mong gawin sa iba. Simple lang ang salitang ito. Pero kung inuunawa mo, mararamdaman mo ang epekto nito, lalo na't kapag nararanasan mo. Hindi lang sa tao, kundi maging sa ibang nilalang na nabubuhay, halimbawa sa mga hayop na nabubuhay na wala namang ginagawang masama, bawal rin itong maltratuhin. Kahit sa batas ng tao ay pinagbabawal rin ito na sa Republic Act eighty-four eighty-five sa batas ng Pilipinas, ito ay mababasa na ipinagbabawal ang pag-abuso sa mga hayop. Ikalawa, labag sa regla ng naturalesa. Ano-ano ang mga ito? Ito yung pagsira sa kalikasan. Ang sabi nga sa kanta, ang dagat na dati kulay asol, ngayon naging itim dahil sa inilalagay o ginagawa sa ating kalikasan na sumisira. Hindi naman ika nga masama ang pag-unlad kung hindi nakakasira ng kalikasan na naging dahilan ng pagguho ng mga lupa at pagbaha na tayo rin ang nagdurusa. Kahit sa Biblia, itinuturo rin na hindi dapat sirain ang kalikasan dahil may kaakibat itong parusa sa Apokalipsis onse labing-walo. At nangagalit ang mga bansa at dumating ang iyong poot at ang panahon ng mga patay upang mga hatulan at ang panahon ng pagbibigay mo ng gantimpala sa iyong mga alipin na mga propeta at sa mga banal at sa mga natatakot sa iyong pangalan, maliliit at malalaki, at upang ipahamak mo ang nagpapahamak ng lupa.
Ikatlo, paglabag sa realidad. Halimbawa, realidad na ang sigarilyo ay nagdudulot ng pagpinsala sa kalusugan. Pero ang ginagawa ng tao, sinasabi pa bilang palusot, pamparelax lang ika o palipas oras. Pero ang totoo, ang kaha ng sigarilyo ay may nakasulat na babala, cigarette smoking is dangerous to your health. At marami pa mga bisyo pumipinsala sa katawan na kahit ang mga eksperto ay nagpapayo na iwasan ang mga bisyo na sumisira sa isip at katawan. At sinasabi nga rin sa Biblia, Unang Korinto tres disisiyete, kung gibahin ng sinuman ang templo ng Diyos, siya'y igigiba ng Diyos, sapagkat ang templo ng Diyos ay banal, na ang templong ito ay kayo. Naglalarawan ang templo sa ating mga katawan na huwag dapat sirain sa pamamagitan ng mga bisyo. Ikalawa, realidad na may mga bagay na umiiral kahit hindi natin nakikita, pero dapat nating paniwalaan o tanggapin. Halimbawa, ang hangin o oxygen ay hindi natin nakikita, pero dapat tayong maniwala dahil ang resulta, humihinga tayo at nabubuhay. Halimbawa, ang oxygen at hydrogen ay hindi rin nakikita, pero through chemical reaction, nagiging H two O o tubig bilang pagpapatunay na totoo ang sinasabi ng Biblia sa Hebreo onse tres. Sa pananampalataya ay natatalastas natin na ang sanglibutan ay natatag sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Ano pat ang nakikita ay hindi ginawa sa mga bagay na nakikita. Ibig sabihin, ang mga bagay na nakikita ay nanggaling sa hindi nakikita. Kaya dapat lang na sumang-ayon tayo sa ipinapakita ng realidad at huwag nang kontrahin dahil para ka lang sumasagwan laban sa hagupit ng alon ng tsunami. Kung nagustuhan mo ang ganitong pag-uusap, huwag kaligtaang mag-subscribe, like at share. Maraming salamat.